Yan, good evening. Good evening, mga idol. Welcome po muli sa ating channel. Ay, ito pong muli ang inyong lingkod, si Boyet. Bueno, mga idol, medyo matagal tayong hindi nakapag-content. At ngayon lang tayo muling nagkaharap. Pero sana patuloy niyo ako samahan sa maikling sandali nitong ating video. Para naman may makasama ako. Alam nyo, mga idol, yung mga napapanahong issue ngayon tungkol sa sistema ng ating mga nakikita sa iba't ibang ano ng social media, isantabi muna natin yon. At iba ang ating ikukontent, ang ating pag-uusapan sa mga oras na ito. Alam nyo, meron ako kasing napanood na tungkol sa, may kaugnayan pa rin ito doon sa mga kababalaghan na tinatawag na paranormal. Yung idol natin na si Bungo, shoutout nga pala sa iyo, idol. Napanood ko yung content ninyo na nagpunta kayo sa abandonadong hospital sa Bulacan. At nagsagawa nga kayo ng exploration doon, pati yung mga pag-iimbestiga tungkol sa mga nababalitaan nyo na kababalaghan. Pero, bueno, idol, ha, ang advice ko lang sa inyo, konting ingat lang sa inyong ginagawa dahil kasi mapanganib yan. Hindi biro ang inyong trabaho dahil ang dyablo anumang oras ay lagi niyong kaagapay. At nabanggit ko nga doon sa aking comment, kung nabasa mo, anumang uri ng mga masamang espiritu ay hindi talaga masasagap ng inyong aparato. Dahil nga sila ay walang likas na kalagayan at wala silang likas na enerhiya. Hindi tulad ng mga elemento, yan, may kakayahan yan. May kakayahang humawak na anumang bagay at pwedeng manakit.
Kaya ang sabi ko nga, mag-ingat lang kayo kasi baka matuwa sa inyo yung mga elemento dyan na nabubulabog nyo, eh sundan kayo sa inyong bahay. At baka doon siya mambulabog sa inyo. Diba tama? Bukod pa riyan, eh, nabanggit ko nga doon sa comment ko na anumang uri ng masamang espiritu, kapag ka gusto magpakita yan sa inyo, inaanyuhan lang niya yung imahe ng mga namatay dyan sa ospital na yan. Pero ang mga elemento, ganun din. Hindi nila aanyuhan yung mga namatay dyan at sila mismo, pagka gusto magpakita sa tunay nilang anyo, eh makikita nyo sila. Pero sabi ko na nga, ang mga masamang espiritu, pwede kayong saniban isa man sa inyo. Lalo na yung mga elemento. At nabanggit ko nga din doon sa comment ko sa inyo, sa section, comment section, na mag-ingat kayo dahil kapag yan ay sumapi sa isa sa inyong mga kasama at walang marunong magpalayas dyan, may peligro kayo kasi baka isa sa inyo ang masawi. O dahil kasi yan, talagang kumukuha yan ng mga tao na kagaya natin. Pumapas lang yan sila dahil lalo't nabulabog nyo. Kaya mag-iingat lang sa inyong mga ginagawa. Siyempre, bilang mga idol ko kayo, mga idol, eh, hindi ko naman kayo binabash, hindi ko kayo kinukontra. Akin lang advice. Bagamat hindi naman ako kagaya nyo na Ghost Explorer o Ghost Hunter, eh kung sa karanasan lang, pagdating sa ganyang uri, hindi nyo ako mahuhuli at hindi kayo uobra pa sa mga naranasan ko. Dahil kasi, yung mga naranasan ko nung ako'y panahon na sa larangan pa nagpipintura, yung mga abandonadong bahay na aming ginagawa, ay may mga ganyan. Oo, at nabanggit ko na nga yan doon sa una kong video, meron kaming kasama na sinapian o sinaniban.
At kung hindi ko kagad napalayas yun, may peligro. Kasi nga, gagawa na ng hindi maganda yun eh. Oo, pipirwisyuhin na kayo nun. Kaya lang, sinasabi ko nga, mag-iingat kayo sa inyong mga pinag-i-exploran. Kasi yung mga yan, kapag nakatuwaan kayo niyan, hindi na kailangan yung aparato nyo. Oo. Yan mismo, papakita sa inyo at sasanib, isa sa inyo. O, lalo pa, panay ang tanong nyo, tanong kayo ng tanong, pag nakulitan yan, baka hindi na sa aparato nyo sumagot yan. <laughs> Baka magulat na lang kayo, isa sa mga kasama nyo, pinasukan na. At yun na ang pagsasalita sa inyo. Ah, di ba? Kaya, konti ingat lang. Kailangan, mga idol, merong marunong sa inyong kumontra dyan at marunong magpalayas. Dahil kung hindi, sabi ko na nga, may peligro. Di ba? Yung mga kasama mo dyan, kung eksperto sila sa ganyan mga karanasan, dapat marunong kayo magprotekta. Oo, hindi yung basta pupunta lang kayo dyan nang wala kayong proteksyon. Di ba? Kasi nga, ang dyablo, anumang oras, ay nariyan at alam na darating kayo. Kapag nakihalo kasi ang dyablo sa inyong ginagawa, may peligro. Kasi ultimo yung mga alipores na nandyan at yung mga elemento na nariyan, kaya niyang pakilusin yan. Oo. Under niya yan eh. Mas higit ang kapangyarihan ng dyablo kaysa sa kanila. Oo, di ba? Kaya, yun nga, advice ko lang, ingat lang para sa ating mga kapwa explorer na nag-i-explore sa mga ganyang abandonadong lugar. Tandaan nyo, mga idol, anumang uri ng abandonado, building man yan, bahay man yan, hindi mawawala dyan ang mga masamang espiritu at mga elemento. Dahil pag yan naabandonado kasi, magiging tahimik at payapa yung lugar na yan. Iyan ang gusto nila na pasukan. At sa oras na mabulabog mo sila dyan, nandun ang peligro. Oo, kasi nananahimik na sila dyan, bubulabugin nyo. Kapag nairita, lalo tanong kayo ng tanong, may mga gusto kayong malaman, <laughs> Baka pag sinagot kayo ng personal, hindi na papadaanin doon sa aparato nyo, eh kayo mismo mataranta. Di ba? Yan ay hindi ko kayo binabash o hindi ko kayo kinokontra sa mga gusto nyong gawin. Kasi trabaho nyo yan eh. Oo. Pero ang advice ko nga lang, ingat. Ingat lang kasi hindi biro yan. Oo, pag oras na nakihalo ang dyablo sa inyong ginagawa, delikado. At yung mga elemento, tandaan nyo mga idol, nananakit yan. Yan ang mga may kakayahang bumuhat ng anumang mga bagay para ihampas sa inyo o ibato sa inyo. Oh, kaya yung mga ipinakita nyo doon sa video na nalaglag yung kesame, etc. Tama ka din dyan, idol, dahil sa katagalan, luma na, bulok na, may peligrong malaglag. Pero hindi yan basta-basta malalaglag kung walang naglaglag. Oo, di ba? Tama. Kasi oras na binulabog nyo sila, gagawa yan sila ng paraan para lumayas kayo at umalis kayo dyan. Oo, kasi pag yan, nairita ng husto sa inyo at nabwisit, magpapakita sa inyo yan. Oo, ayun nga, sabi ko nga, baka isa sa inyo ang saniban at walang marunong magpalayas, may peligro kayo dyan. Oo. At may pagkakataon din na baka sa inyo-inyong mga bahay, sundan kayo. Oo, kasi yung mga yan, kapag nakusunadahan ka, walang malayo, walang malapit, at hindi imposible kung saan ka nakatira. Oo. Eh, naikwento ko na ito minsan doon sa una kong video, nangyari yan doon sa mga barkada ng pinsan ko. Nabulabog nila yung elemento doon sa isang beach na pinuntahan nila. Nagpakita sa kanila. Matanda siya, nagsabi, umalis na kayo rito kung ayaw niyong may masamang mangyari sa inyo. Yan, minsan nagbibigay din muna ng warning yan. Pag may nagpakita sa inyo, pag sinabing huwag na kayong babalik, umalis kayo dyan, umalis na kayo. Pero kung kaya nyo sila, at may kakayahan kayo, pwede, kontrahin nyo. Oo, at kung merong marunong pumuksa, dali naman puksain niya pag marunong ka eh. Pero pag walang may alam sa inyo, peligro. Oo. Baka kayo ang mapuksa. <laughs> Di ba tama? Kasi yung sinapian sa inyo, yung sinaniban, isa man sa inyo sinaniban, mananakit na yun eh. Dadambahin na ang iba sa inyo. Pag kinasangkapan yon. Kaya yung sinasabi ko, ingatan nyo. Ingat kayo sa ganyang sistema. Oo, kasi Karanasan ko na yan eh. Hindi nga ako explorator, hindi nga ako nag-explore eh. Hindi ako nag-ghost hunter eh. Pero sa mga nadidestinuhan naming bahay na abandonado, mga building, nangyayari yan. Talagang may laman yung mga ganyang uri ng abandonado. Kahit nga hindi abandonado eh, at matao eh, kapag pinamahayan ng mga elemento, makakahalubilo yan ng mga tao na nariyan sa loob ng building o bahay. Tulad halimbawa, yung sinundan kayo sa inyo at nakursunadahan yung bahay nyo, mamamahayan niya, magdadala ng kasama yan. <laughs> At mamimerwisyo na yan dyan sa inyo. O, sa halip na hindi nadamay ang pamilya nyo, madadamay. Bakit? Eh, nagustuhan yung lugar mo eh. Yun ang nakakatakot doon kapag oras binuntutan ka. Kaya dapat, kailangan meron kang sariling kakayahan na kontrahin sila. O, di ba tama? O, bueno, mga idol, eh, salamat na marami at sinamahan niyo ako. At sana, Idol Bones, shout out sa iyo, pati sa iyong mga kasama. Kung napanood mo ang video ito, eh, advice ko lang. O, kasi idol kita eh. Ang binibiliban ko sa iyo, meron kang paninindigan at prinsipyo. Oo. At tinutupad mo yung kahilingan nila na subukan mo sumama sa mga ganyan, at ginagawa mo naman. Ah, di ba tama? Kaya lang, advice ko nga, ingat lang. Oh, at kung may mga kakilala ka at may alam ka na marunong sa ganyan, humingi ka ng pandepensa. Kay Ed Caluag, idol mo naman yun, di ba? Humingi ka ng pandepensa sa mga ganyan. Kasi hindi mo nasisiguro yung bawat lakad nyo, di ba? Oh. Yung sinasabi ko sa video ito, kung napapanood mo, Idol Bones, eh, tanong mo na lang kay Idol Ed Caluag kung totoo yung mga sinasabi ko na mga masamang espiritu, walang kakayahan yan na manakit, walang kakayahan yan na maminsala. Ang kakayahan lang yan, gagayahin niya yung mga imahen ng namatay. At yung mga multo na sinasabi nila, nabanggit ko na rin yan, huwag niyong katakutan yan. Split seconds, mawawala sa harap mo yan eh. At pag yan nagpakita, kung nakatayo, nakatayo lang yan. Kung nakaupo, nakaupo lang yan. Oo. At split seconds nga, mawawala yan. Pero ang elemento, nananakot yan. Papakita yan, dahan-dahan mawawala. Pag sinundan mo, wala na. O, ganun. Kaya yan, ingat lang.
Alam ng idol natin si Ed Caluag yan, yung mga ganyang sistema. Dahil siya, idol ko rin siya kasi talagang paranormal expert siya. O, pero hindi lahat ng pagkakataon, eh, kaya niyong anuhin yan. Kahit si Idol Ed Caluag, hindi lahat ng pagkakataon kaya niya yung mga pinupuntahan niyang may mga kababalaghan dahil ang dyablo pinakamabigat na kalaban. Kapag yung mismong dyablo na ang humarap sa'yo, may peligro ka kasi iba ang kapangyarihan niyan kaysa sa mga elemento. Oo. <laughs> Iba. Pero yan, palibhasa yan, eh, dyablo yan, kung nananalig ka sa taas at ang taglay mong kakayahan ay galing sa taas, hindi naman obra sa'yo yan. Alam din naman ng dyablo kung hanggang saan yung kakayahan mo. Ganon din si Ed Caluag, alam ni Ed Caluag kung hanggang saan din ang kanyang kakayahan, alam din ng dyablo yun. Kaya napagkukwentuhan lang naman natin, idol, itong video to, talagang iniukol ko to para sa'yo. O, advice ko to doon sa mga kasama mo. Hindi lang sa'yo, pati doon sa mga iba nating idol na Ghost Hunter, Ghost Explorer. Kung napapanood nyo to, advice ko lang sa inyo, konting ingat. Unang-una, huwag kayong aalis ng inyong tahanan nang wala kayong proteksyon. Tandaan nyo yan, mga idol. Kasi yung dadatnan nyo, yung pupuntahan nyo, nakahanda sila. Lalo na yung dyablo na daratnan nyo sa lugar na yan. Kaya kailangan, sa bahay pa lang, protektado ka na. Para ano man ang mangyari, hindi ka kayang daigin. O, di ba tama? Okay na, ha? Salamat na marami. Ito po muli inyong lingkod, si Boyet. Ay pansamantalang nagpapaalam. Pero kung may mga comment kayo, lagay nyo lang sa comment section. At kung may mga katanungan kayo, para naman masagot natin. Okay na, ha, mga idol. Hanggang sa muli. Paalam!